Hindi naman siya tatagal dito eh. You like my new look? Gawa to ng bruha mong half-sister. Alam mo, swerte ka rin, ano? Yung iba, kumakayod buong buhay nila para makamit ang ganito kaginhawang buhay.
Jewel, anak. Halika na.
Pero ikaw, para kang nanalo ng loto. Sa isang iglap, boom! Instant yaman.
Tingin mo ba habol ko ang kayamanan niyo? Kasalanan ko bang anak din ako ng tatay mo?
Okay. <laughs> Eh ano naman ang kasalanan ko na nagkaroon ako ng kapatid na hilaw na half-sister din ni Amira, ang #1 kontrabida ng pamilyang Terra?
Sigurado ka ba na si Amira lang ang kalaban niyo? Sure ka? Gusto mo bang magbilangan tayo? Ingat ka kasi baka mamuti ang mga mata mo sa kalilista natin.
Kung ano man yung kasalanan na alam mo sa akin, wala yan sa problema ko sa'yo. Ilusyonada! Oportunista!
Sige! Subukan mo. Mapupugutan kita.
Hindi na kayo nahiya sa akin. Ikaw, kanina pa kita tinititigan para tumahimik na yung bunganga mo. Ayaw mong tumigil. Umupo ka nga doon! Upo! Ako pa rin ang padre de pamilya sa bahay na to. Desisyon ko na patirahin si Rose dito. Ngayon kung may problema kayo, ako ang harapin nyo.
I apologize, Dad. Ako na po yung magpapakumbaba. Pero sana, kung pwede lang, patunayan niya na deserving siya maging parte ng pamilyang to. Bawal yung mga feeling prinsesa dito.
Dad, sasagutin ko. Last na. Talas ng dila eh. Hoy! Talaga nakakalimutan mo, no? Ipakikilala ko lang ulit ang sarili ko sa'yo. Agent Rose Lirio ng Philippine Bureau of Investigation. Hindi ako prinsesa. Palaban ako.